Ayan. So, good morning guys! For today's vlog ay nandito tayo ngayon sa Ever Gotesco Mall ulit. Kasi kukuha po ako ng uh, practical driving certificate. So, dito lang po ako nag-enroll sa malapit sa amin. Meron ditong driving school at nag-o-offer sila ng P D C. Yan, yan po kasi ang kailangan para kumuha ng non-professional driver's license. Sarado pa yung mall pero pinapasok na yung kukuha ng uh, P D C. Ayan, mall po ito. Sarado. Bali, pwede po kayong pumunta sa L T O mismo kung saan na kayo kukuha ng driver's license. Meron din pong uh, P D C doon. Doon kayo mag, uh, undergo ng eight hours training po. Pero ako po, since malapit po dito sa amin itong driving school, dito na lang po ako sa Ever. Bali, eight hours po yung training. So, hinati po siya sa dalawa. four hours kada araw. Hmm. Ito pala yung itsura ng Ever Gotesco kapag walang katao-tao. Ayan. Kasi maaga tayo guys. nine o'clock. So, ang open naman ng mall ay ten. ten ba? Ayan. So, wala siya, wala po ang tao.
Mga requirements po pala guys sa pagkuha ng P D C ay dapat meron ka ng T D C o yung Theoretical Driving Certificate.
Ayan.
Tapos, mag-undergo ka po ng eight hours training or yung practical driving na.
Ilan-ilan lang.
Ayan, para meron ka ng certificate.
Guys, so diretso po pala agad sa ano, sa kotse pag P D C. Ayan, dito daw ako maghintay. Oh my God, kinakabahan po ako. Yung layo pa ni sir.
Yan. So, bali dito guys ay, uh, pang second day ko na po ito. Hindi ko nakuhanan yung first day ko. Yung eight hours po na yon, hinati po yon sa dalawang araw. So, four hours per day. Yung unang araw ko po guys ay, uh, dun lang po ako sa, uh, sa driving field ng, uh, school. So, dun ay familiarize po yung, uh, kotse. Yan. At kapag nakita ng instructor na kaya mo na, saka pa lang po kayo lalabas sa highway. Ayan. So, ngayon po ay lumabas na po kami ng highway dito sa Commonwealth Avenue.
Buy your tickets now and get freebies for the first five hundred. Ticket buyers available at S M T
Baling sa kanan.
Dito po guys ay syempre po nakakakaba po pag nasa highway na talaga.
<coughs> May change sa right.
Kasi yung mga kasabayan mo ang bibilis. So ang bilin palagi ng aking instructor ay magiging alerto.
Natural drinking water first.
Lahat titingnan. At higit sa lahat, dapat hindi ka kinakabahan.
Breathless with their timeless hits. Pop Live World proudly brings you The Corrs from Manila with Love, a special Valentine's concert happening at the Smart Araneta Coliseum on February fifteenth and sixteenth, twenty twenty-five. Join us for two nights of pure, magical music as the Corrs serenade their Filipino fans with all-time favorites. Get your tickets now from Ticketnet outlets nationwide or online at ticketnet dot com dot p h.
Kaliwa. Kaliwa, kaliwa niyo.
Mula sa number one, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste.
Signal ho kayo kaliwa.
May double tanggaling formula.
Kaliwa ma'am, kanan.
Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis, bawat pahid. Smart Dishwashing Paste.
Kanan, diretso, kaliwa, dahan-dahan, go.
Manufactured by A C S Manufacturing Corporation. I S O certified. World-class quality.
Alay, medyo mataas ang humps na yan. Kanan ho kayo. Signal. Sige, go. Ligo pa ma'am. Bawi. Diretso.
Ayan, dito naman guys ay bumalik kami ulit sa may driving field. Ayan, para ituro sa akin yung kung paano mag-parking naman po. So, bali dito guys ay meron din po akong kasamang nagpa-practical driving din. Ayan, yung sa kanya naman ay manual. Itong gamit ko po ay automatic po.
Ayan.
Sige, bante lang. Dahan lang ha. Going kanan. Go. Sige, diretso. Sige ma'am, diretso. Diretso lang. Sige pa, sige pa. Dahan lang, dahan lang ma'am. Sige pa, dahan lang. Bitawan mo lang yung preno. Okay, preno na. Ayan, naka-align na yan ha. O. Ano na gagawin mo ma'am? Sagad ka na. Alalay sa preno ha. Kailangan mabagal ma'am. Sige. Titingnan mo yan ha. Yung sadya, kailangan mag-align yung cone. Yung pangalawang, yung pangatlong cone. Kailangan align sa kaha mo.
Ah, ito.
No? Align na? O, dalawang ikot. Isa, dalawa, atras. Dahan-dahan. Hindi, atras ma'am. Dahan-dahan lang ha. Sige. Up. Lipat na yung handle. Diba?
Alay mo. Dito. Up. Oh. Gawa mo na. Agad. Diba? Diba? Konti pa. Up, stop. Okay? Dalawang ikot. One, two, up, drive. Okay na. Okay na, ma'am. Ano mo na. Okay. Lagay mo muna sa park.